That was fucking crazy. It's fucking crazy. It's fucking crazy. I'm gonna count so you guys know it's not me. There's, there's, there's.
No sé, pues no se oye nada. No sabe.
Tunnel sa kawalan. Ang YouTube gamer at urban explorer na Mister Omega ay kadalasang nagpapagabi sa mga abandoned at nakakatakot na lugar sa bansa nito na New Zealand. Sa videong ito ay nagpasya siyang magpalipas ng gabi sa isang tunnel, isang old train pass na hinukay sa ilalim ng bundok gamit ang mga kamay lamang noong eighteen ninety-one. Sa kasamaang palad, ang riles ay nakaranas ng financial difficulty, kaya ang tunnel ay hindi na naidugtong pa sa railway system. Ang tunnel ay opisyal na isinara at itinigil noong nineteen fifty-five. Ang tunnel na ito ay tinawag rin sa pangalang The Railway to Nowhere. Kaya naman ang YouTuber na Mister Omega ay nagpasyang ito ang pinakamagandang spot upang isagawa ang challenge na magpalipas ng gabi sa abandoned tunnel.
Okay, here we are here. The only person I have with me is Max. You know, man's best friend and everything. Oh man, look at that. There's a vehicle over there that's burnt out too. Oh man, look at it. Hope it's not a popular spot for people to come up and do gosh knows what. Okay, I'll pull over here. Okay, before we even go into the tunnel, as you can see, it's totally pitch black. Uh, it's dark to go in there without any form or source of light. So uh, that's the next thing we need to get out of the pack. Oh, there's my baby. <laughs> This is my massive dolphin torch. Uh, it's a really good torch, as you can see. It pretty much shined right down to the end of the tunnel there, so uh, this thing will do the trick, I'm sure.
Nang makarating ng lalaki kasama ang aso nito ay pumasok sila sa loob ng tunnel at naghanda na ito upang uh, isagawa ang pamamalagi sa loob ng tunnel.
I managed to secure myself a place to uh, stay for the night, and as you can see out here, it is totally dark now. It's, the sun's gone right down, there's no more light left. If I turn my light off now, this, this is the freaky thing. When I turn this light off, it is totally pitch black and silent. Here we go.
Wow. That is just, that's spoopy. That's me. I feel good having the dog here. Where are you, Max? Max! There you are, there he is. I feel better having my dog with me. I mean, obviously, if I didn't have Max, it'd be a little bit creepy. Obviously, I feel like safer with my dog uh, being here. He will always bark if anyone comes uninvited to uh, visit us in the night. So I'll always wake up. I'm a light sleeper as well, so I'm always gonna wake up hearing Max's bark. Don't I, Max? I'm always gonna hear what you're gonna say.
Around four A M nang dito mag-umpisang mag-iba ang paligid. Napansin ni Omega na walang signal ang phone nito sa loob ng tunnel. Kaya naman isinama nito ang aso na si Max palabas upang i-check ito. Matapos ay muli silang bumalik sa loob nang biglang ito ang mangyayari.
We gotta complete our overnight challenge. Yes, yes we do. All right, Max, let's go back in. Here it is. Woo! Max! Oh my gosh, damn tripod. <sighs> I hear some sort of chew now. Max, come here. Come here. Oh, shit. Oh. Max. Who's that? Who's that, Max? Actual? Can you guys, can you guys hear that? Oh. Max, where is it? I don't know if you guys can hear this on the camera, but there's something. What is that? Ugh. <coughs> What the? Hello? What is that? Max, what is that? Hello? Is there somebody here? That's just creepy as... What the hell? Is anyone here? What is that? Oh! Max! Hurry up! Max! Max! Get, get back on!
Isang maliit na laruan na nakita nila sa gitna ng daan na kusang tumutugtog. Nang mapalingon si Omega ay sobra ang gulat at takot nito nang makita niya ang isang lalaki na nakatitig sa kanya mula sa kadiliman at nakatayo sa pader ng tunnel. Dito na siya tumakbo ng napakabilis makalabas lamang sa tunnel. Ayon pa kay Omega ay talagang nangamba siya sa nakita at labis na nagtataka sa kung sino at bakit may tao na magtatago sa loob ng tunnel, lalo na't alas kwatro ng madaling araw. At isa pa ay malayong malayo ito sa kabayan at sa bayan. Ang napagtataka pa, hindi man lang nag-react ang aso nitong si Max na tila ba wala ang lalaki sa lugar. Kung sino ano man ito ay bakit naroon ito sa loob ng tunnel dis oras ng gabi. Maaari kaya ang multo ito ng isa sa mga gumawa ng tunnel? Ano sa palagay mo, kamulti? Ang grupo ng babaeng ito ay nag-explore sa isang abandoned historic center na makikita somewhere in the city of Mexico. Sa hindi nito maipaliwanag ay ramdam niyang tila ba may nagmamasid sa kanya. Kaya upang matukoy kung totoo ang kutob nito ay tinignan niya ang paligid. At sa hindi nga nito inaasahan ay may makikita itong gugulat sa kanila.
Estaba trabajando cuando sentí que me estaban viendo. Golpeábamos la pared y no se movía. Tampoco parpadeaba. ¿Qué rayos será eso?
Nakita nila ang mga matang nasa loob ng butas ng pader na direktang nakatitig sa kanila. Naniniwala ang iba na maaaring kwago lamang ito o pusa na nasa loob. Well, naniniwala rin ang iba na hindi ito ordinaryong hayop lamang. Kaya naman sa sumunod na araw ay muli itong bumalik sa lugar.
Ocurrió en Saltillo, Coahuila, en el centro histórico. Y por acá está el cuarto donde estuvimos viendo al animal. Estuvimos más de cinco minutos viéndolo, no hacía ningún tipo de ruido, no maullaba, no parpadeaba después de los golpes en la pared.
Pero sa pagkakataong ito ay wala na rito ang mata. Ayon pa sa iba ay masyado itong malaki para maging uh, mata ng pusa. Kayo, ano sa palagay nyo, kamulti? Ang mga matang nasa butas ng pader.
Ang TikTok user na si Harris at ang pinsan nito ay nag-hiking sa Casper Mountain ng Wyoming. Sa kalagitnaan ng gabi, habang papatawid sila sa isang tulay, ay nag-umpisa silang makarinig ng kakaibang boses na umuungol na nagmumula sa ilalim ng tulay. Kinuha ni Isaiah ang phone at nag-umpisang mag-record habang bumababa sila upang imbestigahan ito. At ang susunod na mangyayari nga ay talagang nakapanghingilabot.
Me and my cousin took a hike in the middle of the night.
Just found this bridge. That means that we're close.
And what we found was the most terrifying thing I've ever witnessed.
Can't see the city anymore, but... Dude, did you hear that? You didn't hear that. There's something under there. Bro. Dude, please don't go down there. Oh my gosh. Dude, hold on. Let me go first. Let me go first.
Isang kakaibang maputlang humanoid creature ang nakita nilang naglalakad sa madilim na ilalim ng sewer tunnel. Agarang tumakbo ang dalawang hiker makalayo lamang. Pinost nito ni Isaiah sa TikTok at ang video ay mabilis na nag-viral. Magpagayon pa man ay skeptical ang iba dahil sa sudden cut na nangyari sa dulo ng video. Kaya naman nag-post si Isaiah ng panibagong update upang i-explain ang mga pangyayari.
So let me just explain something. I actually film on three different apps at a time to film my videos. Last night, I was trying to film everything on Snapchat. So whenever I recorded, whatever I recorded, um, I wasn't gonna just sit there and record it because I was running for my life, okay? I'm trying to be funny about this. Um, literally, I was puking. Like, I mean, opened his door mid-drive and vomited. I don't know if it was because I was genuinely terrified or if it was because I was running so much, but I, yeah, I, I did. But I did manage to screenshot what was under that bridge and enhance it for you guys, and I'll, I'll show you that. Yeah, um, let me just tell you, I've never been more terrified in my entire life. I can't even look at this picture <laughs> right now. For you guys saying that it was like a friend or like somebody else down there, it may have been a homeless guy. I, I heard that theory, but I do not know what he would have been doing down there, butt naked.
maybe taking a bath, but just the sounds and everything about it just did not sit right with me.
Dahil sa patuloy na pagre-request ng mga viewers ni Isaiah ay muli nagbalik sila sa Casper Mountain kasama ang pinsan nito upang mag-camping sa madilim na kakahuyan. At muli, ito ang mangyayari.
So we're doing it. We got the four-wheeler in the back, tents, and a hammock that I brought. <laughs> We're up here. <laughs> So we're gonna spend the night to try to find whatever it was that we saw last night. Um, we're up on the mountain where we did see it, kind of close by. There was a waterfall that's kind of more down the mountain, but we're gonna try and find it tonight. We're gonna be up all night. No sleep. All right, guys, we're here. Um, we're about to unload the four-wheeler, but have some fun, kind of just camp out for a little bit. We got our site, and yeah. Forgot your axe? This is how we do it down here in the Wyoming. Oh yeah, look at that braid. <laughs> Okay, that's actually kind of creepy. Look, I hope he doesn't jump out to scare me. Brock, please don't scare me. Oh <laughs> my goodness. So he's got this terrible lighting.
Skinwalker.
Oh my goodness, but we're literally, showing the land the forest real quick. We're just walking back and like legit, I think we're lost because I don't have any idea where we're at. Do you know where we are?
Dude, oh hell no. Spooky.
Okay, y'all, so we're back at camp. We didn't really get anything. We've been out here since like, what, we started looking at about ten and it's already like two thirty. Sorry, guys. Maybe we can come back up here and film another one, but uh, <sighs> I don't know.
Wala silang nakunan sa gabing iyon maliban sa footstep na narinig nila sa paligid. Pero yun ang inaakala nila dahil out of nowhere ay may nakita ang camera. Ikaw, nakita mo ba?
Where we are?
Dude, oh hell no. Spooky.
Right after nang marinig nila ang footstep ay someone or something ang makikitang tumatakbo sa kakahuyan. Naniniwala ang mga viewers na merong kakaibang nilalang na nakatira sa Casper Mountain. Sinasabi rin nilang maaaring isa itong skinwalker o isang rake. Pero ano sa palagay mo, kamulti? May ideya ka ba? Ang Los Chavez family ay nakakaranas ng mga kababalaghan sa bahay nila, mga ingay na hindi nila maipaliwanag at paggalaw ng gamit ng kusa. Mahigit dalawang linggo na nila itong nararanasan at ang mga ito ay talagang mas nangingibabaw sa isang partikular na kwarto kung saan wala ni isa sa kanila nagtatangkang mamalagi sa loob. Sa kalagitnaan ng gabi ay nakarinig ang kapatid nito ng mga ingay na nagmumula sa silid, kaya naglakas loob silang silipin kung ano ito.
Son las... no sé si se alcanza a ver. Las tres de la mañana con un minuto. Y mi hermana me acaba de levantar porque dice que se escuchan ruidos en el cuarto. Mi esposo y mi niña están dormidos. Y vamos a ir a ver qué se escucha en el cuarto. No hay nadie. Solamente estamos mi hermana, mi hija, mi esposo y yo. Aquí en este cuarto está solo porque en estos últimos días nadie ha podido dormir aquí. Como podrán ver, el cuarto está totalmente solo y pues nadie duerme aquí. Solo estamos nosotros. Mi hermana dice que se escuchan cosas, pero... ay, me asusté. Pero no sé, <laughs> pues no se oye nada. No sabe. Amor, amor, levántate.
Mm.
Levántate porque ya le pegaron la puerta. No sé qué pasó. Vinimos Sara y yo. Se escuchó la puerta. Se escuchó la puerta.
Mira los cajones porque están abiertos.
Mira, acabamos de venir y no estaba así. Todos los cajones están abiertos. Ay, Dios. Mira, amor. La niña está dormida. Estamos solos. No sabemos qué fue lo que pudo haber pasado. Mi esposo anda viendo.
Pues no parece que nadie.
¿Qué fue eso? ¿Qué es, amor?
Pues como vi la puerta, no sé qué. Qué hay, qué hay aquí, nada, no hay nada.
Mga kalabog ang naririnig nila kasabay ng pagsara ng pintuan at mga pagbubukas ng mga drawer. Isang gabi muli na naman itong nag-umpisang paglaruan sila at sa pagkakataong ito ay nasa trabaho ang asawa nito at wala silang ibang kasama.
Estamos otra vez aquí. Son las... No sé ni qué horas son, pero se están escuchando ruidos. Y estamos solas. Mi esposo anda trabajando. Mis hermanas están dormidas. Saraí, Saraí, despiértate. Acompáñenme a ver allá adentro. Se están escuchando ruidos otra vez. Voy a despertar a Ani. Ani, mi amor, levántense.
Por favor, para que me acompañen a ver allá adentro. Se están escuchando ruidos. Vamos, agarra por favor a la niña. Dios mío, estamos solas. No sé si alcancen a escuchar. Se escucha el perro. ¿Qué horas son, hija? Son las tres treinta y tres de la mañana. Ay, Dios. Shh. Estamos solas. Mi esposo le tocó trabajar hoy. Estamos nosotras solas. Tenemos mucho... No, abrázame. Tenemos mucho miedo. Hace como quince días que se empezaron... Que se escucharon estos ruidos. Nos es imposible. Ay. Nos es imposible dormir. Cuando estamos solas. Ay, no, no puede ser. No puede ser, no puede ser. Cada vez se nos hace más difícil dormir. Ay, Dios. Ay, Dios. Ay, no. Shh, shh, shh. Ay, Dios mío. Ay, no sé si alcanzaron a ver, pero se movió la cortina. Acompáñenme, por favor, a ver si no es alguien. Ay, no, no puede ser, no puede ser, no puede ser. Tranquila. ¿Hay alguien? Ay, Dios mío, no quiero salir.
Biglang may humawi ng kurtina sa loob ng kwarto, kaya naman agad silang lumabas upang tignan ito. Pero nakapagtataka ay walang ano o sino man ang nasa labas. Ang nakapangingilabot pa ay talagang umuungol at tumatahol ang aso na tila ba may nakikita ito. Magpagayon pa man ano sa palagay mo kamulti, totoo kaya itong multo na nagpaparamdam sa kanila o gawa-gawa lamang?
Si Jim Berari ay naninirahan sa isang historic seventeen hundred Pennsylvania colonial home. Kasama nito ang asawang si Heather at ang anak nilang babae na si Ray. Kung hindi ako nagkakamali ay nagawa na rin natin ng previous video ang pamilya ni Jim. Update na lamang ito, but a few recap lamang ay simula nang mag-umpisa silang i-renovate ang historical property ay dito na nag-umpisang mangyari ang mga kababalaghan, mga strange events na nararanasan nila day and night.
Can you stop? Out! Baby, come here. Come here, come here. Come here. What's up, baby? Come here. What's up? And my reflection's creeping me out. Jesus Christ. Jesus Christ. You guys saw that, right? I'm not bugging. Like, here's my reflection. Thing. It looks like the old man is coming out, I swear to fucking God, what the f was that?
Matapos magsagawa ng research si Jim ay natuklasan nitong may limang tao pala na namatay sa kanilang property. Sa una ay skeptic siya, pero ngayon ay naniniwala na siyang ang magandang bahay na tinutuluyan nila ay maaaring pinamumugaran na ng mga espiritu o multo ng mga taong namatay sa property. Isang dapit hapon nang nasa sasakyan si Jim para umalis ay may narinig na naman itong magbibigay ng kilabot sa kanya.
And the light just went on in there and also in there. Holy did you guys hear that? That was fucking crazy. <gasps> Oh my fucking God. This is fucking insane. Now I hear that fucking animal again. That's fucking insane. Mm. Yo, I swear to God that wasn't me. Can you please do that again?
Please. I'm gonna count so you guys know it's not me. Please.
Isang nakapanghilabot na boses ang maririnig na nagsalitang help at leave.
That was fucking crazy. It's fucking crazy. It's fucking crazy. I'm gonna count so you guys know it's not me. Please. Please. Please.
Pero hindi lamang yan ang nakunan ni Jim dahil nakita mo rin ba? Mula sa itaas ng bintana ng old barn ay may dalawang unexplained na mapuputlang kamay ang makikita. Hindi ito napansin ni Jim sa mga oras na yon at natuklasan lamang niya ito mula sa mga TikTok comments na nag-point out ng mga kamay. Hindi makapaniwala si Jim dahil wala siyang ideya sa kung kanino ito galing dahil walang tao sa loob ng barn. Isang gabi muli na naman siya nakarinig ng mga kakaibang ingay sa labas. Kinuha nito ang cellphone upang tignan ito. Nagmumula ang tunog sa palaruan ng anak nito. Pero ang pinagtataka niya ay wala naman siyang nakikita sa labas. At least yun ang inaakala niya dahil sa C C T V nila meron palang naroon na hindi niya nakikita.
The frog is bugging out and I literally just got home.
Walang nakita si Jim na ano o sino man ang nasa swinging, pati ang cellphone nito ay na-record lamang ang paggalaw nito. Pero makikita sa night vision C C T V camera ang isang babaeng may mahabang buhok na siyang nakatayo malapit sa swing at pinagmamasdan lamang siya. So ano sa tingin mong nangyayari sa historic house ni Jim? Totoo kayang isa itong galit ng mga espiritu na nananahanan at nabulabog simula nang renovate nila ang bahay? Ano sa palagay mo? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.